Nakatikim ka na ba ng pastillas panna cotta? Ensaymada French toast? Bibingka souffle? O black and white champurado? Ilan lang yan sa mga Pinoy dessert na hinaluan ng French o Italian twist dito sa C two Classic Cuisine. Fusion ang tawag dito at noong nineteen nineties pa daw ito ginagawa sa mga lutong Pinoy.
Naging trend na rin na magpalabas ng mga fusion desserts or fusion food para maging interested, constantly interested yung mga Filipino sa pag-try ng mga bagong pagkain.
Isa raw sa pinakamabenta rito sa C two Classic Cuisine ay ang Pinoy version ng creme brulee na durian brulee. Karaniwang vanilla, asukal at egg yolk lang ang nakahalo sa cream ng French dessert na brulee. Pero ang matapang na lasa ng durian ang hinalo sa brulee para may Pinoy touch.
Tatakpan lang natin ng foil. So we bake natin to sa four hundred degree oven for forty-five minutes.
Kapag malamig na ang custard, lalagyan na ito ng asukal sa ibabaw at saka susunugin para maging caramel yung asukal. At parang leche flan ang lasa ng durian brulee. Tayo mga Pinoy, kahit hindi summer, mahilig talaga sa sorbetes dahil isa to sa mga paborito nating panghimagas at pampalamig. Marami namang mga flavors ang ice cream at alam nyo ba na dito sa Pepato, meron daw silang maanghang na ice cream. Alamin natin yan. Instant bestseller ang chili ice cream nang ito'y unang pinatikim ng Pepato Restaurant noong taong two thousand six. Parang karaniwang sorbetes lang ang paggawa ng chili ice cream. Pinaghahalo lang ang cream, gatas at asukal.
Ito na yung pepperoncini.
Sa kabubudburan ng main ingredient, pinatuyong buto ng sili. Hindi ba contradicting yung lasa nun? Kasi chili yung maanghang tapos matamis yung ice cream?
Hindi, hindi naman po. Surprise nga eh. Kasi pag tinikman mo siya, yung taste niya, hindi talaga spicy. But after matikman mo, parang gumuguhit dito yung anghang.
Pag mainit na ang cream ay hihuhulog ang itlog na pula.
Ilalagay dito dun sa ice bath para um, lumamig siya bago ilagay sa ice cream maker. Okay, sige.
Pag lumamig na, ipoproseso na sa ice cream maker at ilalagay sa freezer ng anim na oras para mabuo ang ice cream.
Para kung tikman yan, lasa mo na rin surprise na yung sili.
Medyo excited na akong tikman dahil first time ko makakatikim ng ganitong flavor sa ice cream. So, mm, let's dig in. Mm, ice cream? <laughs> Okay. Nalalasahan ko yung ice cream, pero pagkatapos matunaw sa bibig ko ng ice cream, biglang sumasabog yung anghang ng chili. Kaya naramdaman ko yung init at humahagod hanggang pababa. Grabe ah, iba yung, iba yung impact niya, masarap siya. Parang hahanap-hanapin mo yung lasa ng anghang na yon sa lalamunan. Mm. Kung may ice cream na may sili, may luya cake naman si Karen Young ng Karen's Kitchen.
Bagong trend ngayon sa Estados Unidos ay yung mga ah, exotic twists. Kahit yung mga tsokolate ngayon, yung galing sa Europa, nilalagyan ng mga chili, nilalagyan ng lemongrass, iba-ibang mga herbs.
At dahil karamihan sa mga lutong Pinoy ay hinahaluan ng luya, naisip niyang gawin itong flavor ng susunod niyang dessert. Hinahalo ang kinudkod na luya sa cake mixture.
Luto na yung ating cake. Sa tingin ko, yung sweetness na neutralize nung luya. Maganda siyang ipaghalo kasi hindi na siya uber tamis. Ginger juice, luya.
Katas din ng luya ang hinahalo sa icing. Pati ang caramel glaze na toppings, may halo rin ang katas ng luya.
Okay, ito na ang ating luya cake. one hundred percent Pinoy dessert.
Hindi lang sa mga restaurant makakatikim ng mga fusion desserts dahil may ilang blog sa internet na mapagkukunan ng ideya para makagawa nito. Isa sa recipe na ituturo sa akin ni Chef Casey ay ang bibingka cake na mula sa Lasang Pinoy blog ng kanyang pinsan na si Ces Anciano.
Naisip nila yon kasi uh, gusto nilang mag-create ng isang edition na mag-feature sa Pinoy dishes and dessert na may konting touch ng international um, flavor.
Hindi iba sa tradisyonal na bibingka ang sangkap ng bibingka cake na lulutuin niya.
I-cream natin yung butter.
Sure. Itong bibingka cake na to, um, binibake sa oven. And then the original one is uh, cooked in uh, palayok with charcoal on top.
Habang nakasalang sa oven ang ating bibingka cake, ihahanda naman niya ang icing.
Icing.
Okay, so ito na ang ating bibingka cake. Ngayon, lalagyan natin ng icing.
Lalagyan na natin ng icing.
Aakalain niyo bang ang cake na ito, bibingka pala? Tikman natin. Mmm. Ang sarap. Mmm. Masarap yung consistency ng bibingka niya. Tapos, may konting twist dahil hinaluan ng makapuno. Feeling ko kaya lang siya na iba dahil yung presentation niya parang cake. Pero bibingka pa rin. Totoong-totoong sa puso, Pinoy na Pinoy.
Ang pagtanggal natin ng balat, hindi masyadong manipis.
Kahit nga raw ang maasim na prutas tulad ng santol, pwedeng-pwede raw gawing dulce de santol o minatamis na santol.
Lalagay na natin yung ating santol dito sa ating kaserola.
Matrabaho ang paggawa nito dahil inaabot ng dalawang araw ang pagluto nito. Nilalagyan ng asukal ang binalatan na santol at patutunawin magdamag.
After setting it overnight in the refrigerator, ganito na ang ating magiging mixture, no? Nakita nyo yung mga asukal na tunaw-tunaw na. Ngayon, in at saka ng tubig.
Bubudburan ito ng asin. Lalagyan ng tubig, saka pakukuluin. Para maging Spanish o Mexican ang lasa, maaari itong lagyan ng cinnamon stick.
Siya ng Hinaan ko na ngayon ang ating apoy.
At kapag ito'y kumulo na, hihinaan ang apoy at hahaluin hanggang maging malapot.
O, pagkatapos ng apat na oras, ayan, magiging ganito na yung kulay, nag-darken, parang deep red. Ayan, no? Kita nyo? At saka, uh, mabasa-basa na siya at nadurog na.
Ang mainit na dulce de santol, masarap daw i-partner sa ice cream.
O, ayan, meron na tayong vanilla ice cream topped with dulce de santol.
Pinaghalong lasa ng pagkaing dayuhan at Pilipino. Ang masasarap na fusion desserts na produkto ng malikhaing paraan ng ating pagluluto. Sa malawak nating imahinasyon, tiyak na ang ating mga panghimagas talaga namang patok sa panlasang pang-world class.